Just contact Bro Jonathan Channel para po sa inyong mga kailangan. So, yon. Ito siya sa likod ko. Picture? Sige, let's go.
Thank you po.
Okay. Picture again. Okay. So, ayan. Doon talaga ang fun run. Ayan yung fun run sa kabila. Ako naman, ayan yung fun run talaga. So, ako naman, picture. Oh, let's go. Picture daw. Oh, picture daw sila. Sige, picture muna.
Picture mo. Hello po.
Asa na?
Picture mo, uy! Game. Si Tyson muna. Ako muna to.
Okay na. Sige, let's go.
Isa pa po, isa pa po, isa pa po.
Oh, naka-live tayo ha. Naka-live tayo. Sige po. Let's go. Okay, thank you. So, ayan. Ayan ang fun run. Ang daming tao. Fun run is nandyan. Daming tao. Hi! Good morning. Bakit? Natawag ako ni ate. Natawag ako ni ate. Ang kukulit ng mga chikiting. O, sa'yo na yan. Ayan, si Diwata. Hi.
Eh, tatanggapin ito nanay ko!
Sige na, sige na.
Picture ka, tol.
O, ayan, naka-live tayo. Naka-live, naka-live. Ako na.
Bata, birthday ko yun!
Lilipas din yan. Bawal ako dyan. Dito na ako. Uwi na ako.
Hello, hello, sir.
So, ang daming tao. Ang daming tao, di ba? So, ayan. As usual, yung fun run nasa kabila. Ayan, dito naman kami dumaan sa kabila. So you know before. Lao City Spa. Ayan pala spa, bro, oh. Magkano kaya dyan? Magpamassage kaya tayo dyan. Di ba massage yan? Minsan pag wala tayong ginagawa, no, mag-relax. Shout out sa mga viewers natin for today's video. Hello! Hi! Dito na tayo sa may harapan ng mga ikom-ikom. Ikom, ikom, ikom. Jaging-jagingan para mawala yung mga kolesterol natin sa katawan. Ngayon kasi medyo hindi tayo busy for today's video. Kaya, tapos may nag-invite sa atin doon. Nag-clean up drive daw sila kaya tayo pumunta. So, yun, ngayon, okay naman, na-exercise na din yung aking katawan. Kumbaga parang nailakad-lakad natin. Hello. Hello po. Hello, shout out. Hello. Ayan, hindi pa tapos yung fun run nila. Ayun. Mamaya doon, kasi kanina dito sila nanggaling eh. So, si Angeline kanina, yung dati kong kapitbahay doon, ay nagkita kami. Eh!
Ay! Shout out kay Mama!
Sabi ng bikers, chat na daw kay mama niya, hindi daw nagpaalam. So, dito nang galing yung fun run. Ayan. Ayan. Ito yung fun run. Papunta doon sa Mall of Asia, doon tayo galing. So, dito sila nag-start.
Shout out!
Tropang Escobador ng Taguig.
Tropang Escobador ng Taguig, shout out! Salamat. So ito yung fun run. Picture.
We are from Laguna.
We're from Laguna. We're in Laguna.
Los Baños.
Ah, okay. Nakarating ako doon.
Ako magawa.
Kunin mo payong, madam. Halika na dito. Be.
Thank you. Thank you. Hi!
Hi, shout out sa mga taga Los Baños, Laguna. Okay.
Yung nakalay si ano, idol.
Thank you. Let's go, let's go. Grabe. Dito sila nanggaling yung fun run. Ito na yung Diokno Boulevard na kung saan dito ako tumira dati sa tulay na ito. Ito, itong tulay na ito. I-flex ko sa inyo. Yung tulay na to, nadadaanan natin ngayon kung saan ito yung tinatakbo ng fun run ngayon, ito ay very memorable sa akin. Dahil, hello! Dahil dito ako tumira. So, ayan, ito yung tulay. So, ito na yon yung bridge. Diyan ako dati nakatira sa ilalim na yan. Ito, minsan umupo ko dyan. Doon sa loob yung tulugan ko. So, ito ay Diokno Boulevard Bridge na kung saan matagal tayo dito tumira at very memorable sa atin to. Dito nag-start yung fun run. Ayan, ito na yung fun run. Ito na yung jet ng fun run. Fuck, oo. Nasa ano to, kalsada to ha. Helping Hands ang nakalagay. Find love at home. Ayan. So ito siya. For today's video. Ililigpit nyo na ba? Tapos na? Tapos na. Salamat.
So dito yung ano namin, idol, yung ano namin, kubo namin, Pasay Libertad Anglers Association. So ito, ilagay natin to. Ito yung, ito yung order ni.
Oh, sige, bigyan mo na yan. Sige, bigyan mo na yan. Dito lang ako sa taas. Ay.
Idol! Si Diwata, bigyan ni Diwata to!
Hi.